Hello guys! Ayan, welcome ulit sa aking channel. Good morning sa inyong lahat dyan. Ngayon ay holiday na naman natin syempre, kaya may time na naman tayong mag-vlog. So pasensya kayo kasi ayan, may payong ako kasi umuulan dito sa Hong Kong ngayon. So nandito ako sa park, dito sa bahay-bahay kubo ng mga bata. Nag-ano ako dito kasi medyo may bubong siya pero tumatalsik pa din yung ulan. So kaya may payong tayo. So good morning sa inyong lahat. At ang ating pag-uusapan ngayon guys ay about kung papaano mag-tour dito ang ating mga anak, ang mga bata ng mga OFW. So marami kasing nagme-message sa akin na paano daw pumunta dito ang anak ko noong last year. Last year kasi pumunta dito yung anak ko, dinalaw ako. So ang requirements na ng anak ko papunta dito kasi ano na siya, 25 years na noong pumunta dito. So ang requirements lang talaga na hiningi sa kanya sa immigration as ID, work ID, working ID yung hinahanap sa kanya sa immigration, at saka show money. Show money talaga ang pinaka-important guys, kasi paano nga naman gagalaw dito yung magtutour kung walang pera, 'di ba? Tapos mas madali siya makapunta dito guys kung sabihin ninyo na may anak niyo siya at nandito kayo nagtatrabaho, madali siyang makapunta dito. Kasi yung anak ko muntik ma-upload ba tawag doon? Kasi may nagsabi sa akin noon dito na wag ko daw sabihin na may kamag-anak yung anak ko na pupunta dito. So yun ang sinabi ko sa anak ko, sabihin mo na dyan sa immigration pag in-interview ka, sabihin mo na wala kang kamag-anak dito. So yun din ang sinabi ng anak ko. Muntik na siyang hindi makatuloy dito, hindi na siya maka-flight kasi kulang yung kanyang show money, kulang ng 100 na mag 30,000 pesos. So yun lang yun, 100 piso lang ang kulang para mag 30,000 pesos. Muntik na siyang hindi makatuloy dito noon sa Hong Kong. So ang show money nga pala ay nasa ang 3 days, minimum 3 days niya dito ay 30,000 pesos. Yun yung minimum ng show money papunta rito. So muntik na siyang hindi makatuloy dahil kulang nga yung kanyang pera. So nung sinabi niya na, kasi tinanong siya, ano bang gagawin mo doon sa Hong Kong?
Sinabi niya na magtutour. Tapos, tinanong din sa kanya kung anong trabaho niya doon sa Pilipinas at pinakita niya yung ID niya na isa siyang teacher doon. Ipinakita niya yung ID teacher niya. Tapos na, kasi katunayan na babalik pa siya kasi takot din yung mga taga-immigration na mag ano siya dito, mag-stay, mag-work ba. Ayaw nila ng ganon. So, kasi tour nga lang yung kanyang ano, wala siyang visa. So, ayun yun ang muntik siyang hindi makatuloy dahil nagsinungaling siya na wala siyang kamag-anak dito. So, hindi siya, umiiyak na yung anak ko noong gabi na yon, nung madaling araw na tumawag siya sa akin kasi sabi niya, "Mama, kulang ang aking show money ng 100 piso para mag 30,000 pesos." So, yung ano, narinig siguro noong nandoon sa immigration, sinabi ng immigration na may nanay ka pala doon, bakit hindi mo sinabi na may nanay ka doon? So, ayun, pinayagan siya kasi at hiningan pala ako ng ano, ng passport picture ng immigration na katunayan na anak ko yun. So, ayun, nakatuloy siya dito dahil may mama siya dito. So, kahit kulang yung pera niya, pinayagan siya ng immigration kasi andito naman ako. So, ayun yung nangyari, nakatuloy dito yung anak ko at ayun. Yung show money na yon guys, show money lang naman yon. Ibinalik sa akin ng anak ko yung pera na yon pagdating dito. Tapos, yun. At saka isa pang ano, yung tutuluyan dito, yun din ang hahanapin sa'yo ng immigration. Yung tutuluyan dito, yung hotel, address ng hotel, room, kung anong room kayo, tapos kung ilang days, yun yung hahanapin. Tapos, yung pupuntahan nyo dito sa Hong Kong, kailangan nakasulat na talaga yan para pag interview sa inyo, pag tinanong kayo doon sa immigration na tanungin yung bata kung saan, anong pupuntahan niya ngayong araw na to, kung saan ba, kung halimbawa Disneyland or kung saan man, kailangan masasagot niya yon. Kasi pag hindi niya nasagot yon, maraming question, mahigpit ngayon ang immigration guys. So, kailangan nakasulat na, isusulat na ng bata kung pag tinanong kasi sa immigration, kailangan memoryado na ng bata kung saan sila pupunta. Kaya, ayun, yun lang yun. Kasi yung anak ko, first time nga niyang mag-tour dito. First time ko din naman na mapapunta dito yung anak ko. So, pare-pares kami walang alam. So, nagkaroon kami ng ideya noong nandito na siya. At, ayun lang guys, yung mga requirements na kailangan pag pumunta dito yung anak nyo. Eh, hindi ko lang alam pag minor de edad kasi ang anak ko, nasa hustong gulang na siya, 25 years old na. Siya lang pala ang naglakad lahat ng kanyang mga requirements. Hindi na, wala akong nilakad about sa kanyang requirements kasi nasa hustong gulang na siya, na siya na ang nag-book ng kanyang ticket, siya na rin ang nag-book ng hotel dito sa online. Tapos ako lang yung nagbigay ng show money niya kasi may trabaho naman na siya. So siya na yung nag ano, pero yung sa show money ako lang ang nagbigay. So ayun lang guys, yung ano, yung sa anak ko kasi nasa hustong gulang na siya. So yun yung mga requirements na hiningi sa kanya. Pero pag minor de edad siguro kailangan ng ano, kailangan ng supporting ng mama or papa or ng immigration o kaya yung amo nyo, yung ganon. Yun lang guys. Ayan, salamat sa inyong pag sama sa akin ngayon. Sana may natutunan kayo kahit mabilis yung ating pagsasalita <laughs> kasi at saka maingay dito guys, maingay talaga dito kasi naulan. So ayan, salamat sa inyong pagsama sa akin. At kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe and share na din at mag-comment kayo para ma-replyan ko kayo. Ayan, salamat sa inyo. God bless you all!